Okay, hello guys, maayong gabi na to tanan. Ah, hapit ng alas siyete guys, nga nine nihabol sa comment sections. Akong gikalingon og basa ganina, nakatubag ko ganina no, mga unom to kabuk mga mga probable nga ilang gipangutana. Now, dire duha ra kabuk ako nakita. So, again, nandito po tayo sa Usapang Swertres, Tanong Mo, Sagot Ko. At least man lang, ah, as a sharer, kita lang ang naghatag ani nga content. Wala na lain. Eh kung dunay lain, ambot lang kinsay tuhuan ninyo. Okay. So, dunay nangutana diri, ang iyang gipangutana is pwede ba kuno pustahan or bagdukan karong gabi una. So, bago yan, pwede ba ko nyo ma-share guys? Paki-follow naman po sa Swertres Daog Ko or Ed S. Baritoa or YouTube channel. Pwede ninyo ko ma-share. Paki-follow naman po. At least man lang, kung inyo kong ma-follow or inyo i-share, daghang maka-idea nga dili data basta-basta mosabay sa Usapang Swertres, Tanong Mo Sagot Ko kung wala na siya. Kay namo ibang mga share nga ah, nagpadugang lang sa views ba. Kanang tabon-tabon resibo ka niya, bagdukan kuno kus kalibo. Di ba? Mao man ilang ilang kalaki nila now. Napay napay uban gadamgo. <laughs> Okay, sige, ang pangutana niya is five six seven ug six six seven pwede ba karong gabi na? Wa ko'y labot ugma kung magawas, basta karon lang. Ang sagot nandito is no, wala talagang pag-asa guys. Bye-bye.